Umarangkada na ang kampanya ng United Bangsamoro Justice Party, Partido Federal ng Pilipinas at Lakas CMD sa Parang, Maguindanao del Norte sa unang araw ng kampanya para sa mga local candidates. Ang detalye sa report.
Tinungo ng mga kandidato ng UBJP, PFP at Lakas CMD ang barangay ng Gadungan at Sabirin sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Pinangunahan ito ni re-electionist Mayor Kahar Ibay kasama ang kanyang running mate na si Mahal Ali at kanilang mga konsehal. Full force ang Team UBJP, PFP, Lakas CMD sa bayan kung saan kasama rin si Maguindanao del Norte gubernatorial candidate Sultan Kudarat incumbent Mayor Datu Tucao Mastura at Vice Gubernatorial Candidate Datu Blas Sinsuat, incumbent Mayor Marshall Sinsuat. Kasama ng grupo sa pangangampanya si incumbent Congresswoman Bai Dimple Mastura na kumakandidato muli bilang kongresista sa probinsya. Janeza Garcia, IMINDS Philippines.